Magluluto ako ng ulam namin sa hapunan. Ang tawag nito ay pacham. Tinapa, sahog. Siyempre, kompleto rekados. May malunggay pa. So ayan, simulan na natin ang pagluluto. First is, igisa muna natin ang tinapa. Ito kasi yung sahog niya. Lutuin muna natin ang tinapa. Ilagay na natin ito. Lutuin natin isa-isa ang bawang, kamatis at sibuyas. Paglawan natin. Mga ganitong una kapag gusto mo magtipid, pwede pwede ito. Kasi ito ay gulay. Pagkatapos nito, pag nagisa ko ito, ilalagay ko yung unang, ay yung pangalawang, ano, siga ng niyog. Kasi ito ay gagataan ko. Igisa ko muna itong mga sahog. Mga rekado. Sunod natin ang sibuyas. Huwag na natin patagalin pa. Ilagay na natin ang sabaw. Paminta. Paminta, ay, madaming paminta ng powder, ah. So, ayan, kumukulo na. Lagay na natin ang sitaw. Anyway, invento ko lang naman ito kasi hirap ko isipin ko ang ulam. Kaya ito na naisip ko, gulay-gulay na lang. Paulit-ulit na rin naman kasi yung recipe ko na niluluto. Kaya, what if, naisipan ko, what if mag-invento ako? Yes. Diba? Gulay na naman yan. Tapos ilagay na natin ang kakanggata. Hinayaan lang muna natin siyang kumulo. And finally, ito na ang finished product. Ilagay na natin ang malunggay. Malunggay na pangpahaba ng buhay. Mga gulay na green. Green leafy vegetable. Ayan na. Finish na. So, the next is kainan na.
China ang Pitong matataas na kalibreng baril na dala ng mga Pilipinong sundalo papunta sana sa BRP Sierra Madre.
Tikman na natin.
Hindi pa rin daw ito isinusoli ng China.
Gusto ko pong tanggalin yung impression na yung mga sundalo po natin ay hinayaan nila yung mga Chinese Coast Guard. Ngunit lamang hindi po natin hinayaan sila. Nung lumaban po tayo.
Although they were Numerically disadvantaged, inferior in terms of number of personnel and number of floating assets,
Ang lasa.
At co-vice chairperson ng NTF-ELCAC.
Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahagi.
Anak na.